Sabi ng mga big time breeders, mga malalaki na, mag-umpisa daw tayo sa mga native o upgrade ng kambing. Ayan. Para hindi tayo mamatayan ng kambing o hindi magtae yung ating kambing, ugaliin nating magpurga ng ating kambing monthly. Dahil isa yan sa sikreto para hindi tayo mamatayan ng kambing dahil sa pagtatae. Ang kadalasan kasing sanhi ng pagtatae is yung maraming bulate sa ating kambing. Ayan, albendazole, buntis yung pupurgahin ko na yan, oh. Sabi ng technician dito sa amin, pwede kang magpurga ng buntis basta't malapit na siyang manganak. Ayan. Yan naman, bagong panganak. Yung pinupurga ko na mga yan. Yan, may anak din yan. Regular lang na pagpupurga ang kailangan para maglat manatiling masigla yung ating kambing. Ayan, bagong panganak, mga three days pa lang yan. Purgahin na.